Kaugnay ng balitang yan, inirekomenda ng Department of Interior and Local Government Secretary ang pagkakaroon ng maayos na koordinasyon ng Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP upang hindi na maulit ang naging problema sa Mamasapano operation. Ito ang balita ni Bryan de Paz.
So malinaw sa kaisipan ko po, Madam Chair, na kung nalaman ko ito, itong issue ng koordinasyon ay hindi magiging issue.
Ito ang sagot ng kalihim sa tinanong ni Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairperson Senator Grace Poe kung ano ang kanyang rekomendasyon sa issue. Ginawang halimbawa ni DILG Secretary Mar Roxas ang maayos na pakikipag-ugnayan niya kay Department of National Defense Secretary Voltaire Gazmin sa ilang national concern tulad ng lindol sa Bohol, Bagyong Yolanda at Zamboanga Siege. Ayon kay Roxas, sa lahat ng masiselang gawain ng AFP at PNP ay maayos ang kanyang pakikipag-ugnayan kay Secretary Gazmin.
Kaya nga hinihingi namin sa iyo, anong kondemnasyon ang sa tingin niyong nararapat dahil nga dito sa kakulangan ng koordinasyon sa inyo? Sinong dapat managot? Ano po ang inyong irerekomenda?
Ang tagumpay ng isang maselan at komplikado at peligrosong <laughs> operation na ito ay nakasalalay din sa availability nitong mga other resources na ito na hindi namin hawak. So, definitely coordination crosswise.
Kinwestiyon rin kanina ng mga senador kung bakit sa Federal Bureau of Investigation ibinigay ang pinutol na daliri ng international terrorist na si Marwan sa halip na sa NBI muna. Ayon naman kay dating SAF Director Napeñas, babanggitin na lang nila ito sa executive session sa komite. Lahat naman ng mga hinihinging confidential documents ng komite sa PNP ay naisumite na ngayong araw ukol sa Mamasapano incident. Kanina humarap rin sa pagdinig si Mamasapano Mayor Datu Benzar Ampatuan at sinabing isolated na lugar ang kinaroroonan ng mga bandidong MILF at BIFF. Anya, tuwing nalalaman ng pamahalaan ang kinaroroonan nila ay agad ang mga ito na umaalis. Isinalaysay nito kung papaano nila sinikap na mapahinto ang bakbakan sa pagitan ng PNP SAF at MILF.
Even yung kapitan po ng barangay, nakatakbo dahil nga po dun sa ongoing po na encounter sa area niya. So, we tried po na ma-facilitate or mapahinto itong putok, itong encounter. Ang problema lang po, wala pong nakakapasok na any civilian or even yung mga local officials natin doon sa area dahil nga po sa sobrang ano nga po, sobrang lakas nga po nung putok from 7 a.m. in the morning up to mga 1:30 po ng tanghali.
Nilinaw ni PNP OIC Espina na sa kabila ng issue ng Mamasapano Maguindanao probe, matatag pa rin ang relasyon ng PNP at AFP. Sa Huwebes ay muling ipagpapatuloy ang pagdinig. Bryan de Paz, UNTV News Worldwide.